Bumiyahe pa nga kami pa Angeles, Pampanga niyan para rumakit. Tapos pagdating namin dito ay biglang buhos din ng ulan.
Grabe, lakas ng ulan. Uy, paano kami magsho-show niyan?
Bago nga mangyari yan, ay ito muna ang kaganapan. Papunta na nga ako sa bahay ng tito ko para kuhain yung mga gagamitin namin para mamaya. At nung nakuha ko na nga, ito na nga ay kinat ko na yung video dito sa bumabiyahe na kami. Para hindi masyadong mahaba yung video natin, no? Tapos habang bumabiyahe nga ay may kumakaway dito sa camera ko. Tayo naman na yun, no? Hindi ko nga alam kung sino yun eh. Hindi ko nga kilala yan. Tapos binubusinahan pa ako. Hindi, joke lang. Kasamahan ko yung rumakit dito sa Pampanga. Bali dalawang motor kami. Tapos eto na nga, nadaanan na namin ang arko ng Angeles City, Pampanga. Ibig sabihin lang yan ay malapit na kami sa pupuntahan namin. At pagkarating nga namin dito ay mainit pa nga ang panahon na ito at wala pang kaambon-ambon.
Okay, nandito na kami.
Kaya expect ko matutuloy talaga ang show.
Kain tayo guys.
Tapos maya-maya lang ng konti ay bigla nang kumulimlim. Mahirap pa naman to, open area pa naman ang pagsoshowan namin. Tapos maya-maya nga lang ay nag-ambon-ambon na rin.
Umaambon na pagsho-show to. Grabe, pinagtatakpan na tuloy nila oh. Paano kami makakapag-show na ito, maambon. Tuloy pa ba to? Sayang, nabasa lang oh.
Tapos maya-maya nga lang ay lalo pang lumakas.
Grabe, lakas ng ulan. Uy, paano kami magsho-show niyan? Okay, okay, ready.
At dahil hindi huminto ang ambon at ulan, ay nilipat na lang yung venue dito sa may bubong. Parang covered court ata ito. Natuwa nga ako dyan kasi hindi na-cancel yung show namin. At dito nga sa part na to ay nag-start na kaming mag-grooving.
Hi! Hello! High five! High five! Hello! High five! High five! High five! Hi! Wow, ang popogi naman at ang gaganda! High five! High five! High five! High five! High five! Nice one!
At nung natigil na nga yung ulan ay lumipat na rin kami dito sa open area. Dito nga ay mas nag-enjoy yung mga bata kasi nakakaikot-ikot sila. Tapos nagawa na rin nila yung mga activities na hinanda nila para sa mga kids. Tapos dito nga guys ay eight thirty na ng gabi. At tapos na rin yung mga event na ito kaya yung iba nag-uwian na.
Tapos na ang aming trabaho.
Bali three days pala yung event na ito guys. Kaya bukas ay andito ulit kami. Kaya naman hanggang dito na lang po ang aking video at magkita-kita tayo sa susunod na raket ko.